Nangyari. So ito lang po, ikaklaro ko lang kung bakit mayroon akong lakas na loob na lumayas ng panahon na yon. So, noong panahon na yon, okay? So uulitin ko, kaya ko yon nagawa at kaya ako may lakas na loob dahil itong pagkakaiba. Meron pa akong 3 months na warranty sa agency ko. Sa loob ng 3 months na to, pwede ka pang magpabalik at pumili ng ibang amo kung hindi mo gusto yung mga nakaraang amo mo. So ako guys, meron na lang akong 2 buwan. So isang buwan na lang para ma-expire na yun at hindi na ako makakahanap or makapagpalit ng ibang amo or makabalik sa agency. So ayan po ang pagkakaiba ha. Yung iba, tulad sa nangyari sa dalawa kong kasama. So bali, 1 year na sila intawon na nandoon sa bahay na yun. Hindi sila nagreklamo, tsaka na lang sila nagreklamo na pagkatapos na lumayas ko, na iba ang mas lalong lumala ang sitwasyon nila nung lumayas ako sa amo ko. Disyerto. So guys, uulitin ko, 3 months na may warranty ako kaya ako nag-decide na umalis talaga. At by the God's grace, by God's guidance, by God's protection, nagawa ko yun kasi pinag-pray ko talaga na, Lord, sana kung aalis man ako sa bahay na to, Lord, protektahan niyo po ako na walang mangyari sa akin kasi nandito po ako para ipagtaguyod ko yung pangarap ko sa pamilya ko at ma-providean ko po sila ng pangangailangan na hindi ko po ma-provide noon kasi nga, pobre lang po tayo guys. Kaya talaga magandang araw mga kabisdak, narito naman ang inyong auntie na bisdak na nandito sa Middle East country. So magandang araw, magandang hapon, magandang gabi, kung saan man kayong lupalop ng mundong ito, oy, magandang magandang araw sa inyo, no? Sobra-sobra akong nagpapasalamat sa inyo, sa mga sumuporta, sa mga nakinig, sa mga nanood, sa mga nag-share, sa mga nag-comment. Hindi ko na kayo maisa-isa, oy, no? So, pasensya na po kayo talaga. Eh, meron din namang trabaho si auntie, no? Hindi kasi lahat na re-replyan ko. So, pa-heart-heart na lang ako doon. So, maraming maraming salamat. So, sa mga tao na nanood, sumuporta at nag-share. So, maraming maraming salamat po. So, eto na nga guys, 'di ba? So, nakakalungkot isipin na sa sinabi ko or sa ikinuwento ko doon sa part 9 is nakulong nga yung dalawa kong kasama. Hindi ko sila kasama pero nakasama ko sila ng mga konting panahon lang nung buong Ramadan doon sa amo ko dati. So, eto ha, ulit-ulitin ko lang po, please, wag na wag na wag kayong basta-basta lumayas. Okay? Kasi, either masama ang mangyari or either mabuti naman ang mangyari. So, ito lang po, ikaklaro ko lang kung bakit mayroon akong lakas na loob na lumayas ng panahon na yon. So, noong panahon na yon, okay? So, uulitin ko, kaya ko yon nagawa at kaya ako may lakas na loob dahil itong pagkakaiba. Meron pa akong 3 months na warranty sa agency ko. Sa loob ng 3 months na to, pwede ka pang magpabalik at pumili ng ibang amo kung hindi mo gusto yung mga nakaraang amo mo. So ako guys, meron na lang akong 2 buwan. So isang buwan na lang para ma-expire na yun at hindi na ako makakahanap or makapagpalit ng ibang amo or makabalik sa agency. So ayan po ang pagkakaiba ha. Yung iba, tulad sa nangyari sa dalawa kong kasama. So bali, 1 year na sila intawon na nandoon sa bahay na yon. Hindi sila nagreklamo, tsaka na lang sila nagreklamo na pagkatapos na lumayas ko, na iba ang mas lalong lumala ang sitwasyon nila nung lumayas ako sa amo ko. Guys, ang lamig-lamig guys, no? Ang lamig talaga. Kasi naman, hindi naman sa ino no? Kaya galing man tayo sa kapobrehon, pobre man tayo, hindi tayo mahilig sa aircon guys, pero nung nandito na tayo sa Middle East, kailangan natin ng aircon. Kasi kung electric fan lang talaga, hindi talaga tatalab guys, sa sobrang sobrang init ng panahon dito. Kasi alam niyo naman, ito ay disyerto. So guys, uulitin ko, 3 months na may warranty ako kaya Kaya ako nag-decide na umalis talaga. At by the God's grace, by God's guidance, by God's protection, nagawa ko yun kasi pinag-pray ko talaga na, "Lord, sana kung aalis man ako sa bahay na to, Lord, protektahan niyo po ako na walang mangyari sa akin kasi nandito po ako para ipagtaguyod ko yung pangarap ko sa pamilya ko at ma-providean ko po sila ng pangangailangan na hindi ko po ma-provide noon kasi nga, pobre lang po tayo, guys." Kaya talagang, kahit talagang, alam mo yun, kahit college level si auntie, kahit may sales lady ang experience ko doon sa Pilipinas, kahit maayos yung trabaho ko doon, pero pagdating dito sa abroad, yung wala kang mayayaman na family, at kung meron man, pero ayaw mong magdepende sa kanila, gusto mong magsikap ng sarili mong sikap para wala kang ibang marinig sa kanila, di ba? Ang sarap kasi sa pakiramdam yung nagtatrabaho ka, nagsikap ka sa sarili mo, pinaghirapan. Kasi guys, naranasan ko na yung, alam mo na yung hihingi ka ng tulong, eh hindi mo naman sila masisisi kung wala talagang maibigay na tulong. Kaya ang itinatak ko sa utak ko, mula nang nangyari yun sa buhay ko na ang daming rejections, ang daming no's, sabi ko, "Lord, tulungan mo po ako na makapag-abroad." So, pobre man si auntie, ang stepping stone ni auntie ay magkadama. Kasi nga, pobre tayo, wala tayong sapat na pera. Meron man tayong pera, pero sapat lang na makaprocess sa mga requirements para papunta ng ibang bansa. So guys, ha, ulitin ko ha, wag basta-basta lumayas kasi napakadelikado. Biruin nyo, nakulong sila ng 6 na buwan. Okay? Sa loob ng 6 na buwan, guys, ano ang gagawin mo? Nandun ka lang sa presinto, nakatunganga, naghihintay ng may bumisita. Nakakagamit naman sila ng phone kasi pinapagamit sila minsan. Tapos, may mga kaibigan din naman silang pumupunta, bumibisita din doon. Ako, hindi ko lang talaga magawa kasi nga natatakot din ako sa amo ko kasi nga lawyer, hate na hate niya yung mga runaway or mga naglayas, guys. Kasi nga, naranasan din ng amo ko. So, ayun nga guys, kasama ang palad, after nilang nakauwi is hindi na sila bumalik sa abroad or hindi ko na sila nabalitaan talaga, guys. Pagkatapos ng kontrata ko, wala na kaming kontak kasi nga may sarili na kaming buhay, may sarili na kaming mga kung saan kung saan nagpupunta, kung ano na yung mga plano sa buhay. So, isa sa dalawa na yun, guys, is napaka may ugali siya. Hindi naman sa pag-ano, no, talaga lang namang siguro nangyari yun kasi God wants them to know something or there is a purpose gyud para sa kanila. Kung ano man yun, sila lang din yung nakakaalam. Basta ang sa atin lang, ang payo ko lang talaga, please, maawa kayo sa sarili nyo. No? Sa mga may 3 months pa na warranty, bumalik kayo sa agency, tumawag kayo, magtanong, magsabi kayo ng inyong sitwasyon, ha? Uulit-ulitin ko, kung hindi kayo pinakain, kung hindi kayo sinasahuran, hindi tama yung sahod nyo, tapos pinalinas kayo sa ibang bahay, wala kayong sapat na tulog at pahinga, yan, magreklamo kayo kasi hindi kayo robot. Okay? Bahala magalit sila sa inyo, guys, no? Wala man tayong magawa kung magalit sila. Uy, kasi alam mo yung ganyan na siguro sila, no? Sana naman kung marinig nila to, please, wag naman kayong magalit sa mga aplikante. Kasi unang-una, alam nyo kung ano yung mga bagay na nararanasan ng ibang aplikante, yung mga balik na aplikante, no? So, nakita ko talaga yung mga kasama ko dati na may mga bruises ba? Kasi binugbog, kasi ang tawag nito, sinaktan, gumamit ng mga ganyan. Alam nila yan. Tapos gusto pa nilang sabihin na magtiis, magganyan. Uy, pag sure kayo, may bugbog na magtiis. Na, Kayo na lang doon para maranasan nyo yung sakit na ginawa ng kanilang amo. Kaya nga naglayas, kaya nga bumalik, di ba? Hindi sa pag-iinarte kung hindi nila kaya at hindi nila gusto yung ginagawa ng mga amo na yun. Hindi porket amo sila ay lahat gagawin na. Alam mo ang nakakainis, no, sa pagiging kadama, no, sa mga hindi maswerte sa amo? Bisa ka na nga nila, pati kaluluwa mo, guys, pati lahat ng kilos mo, bantay sarado yan. Ganyan ang nasa loob ng bahay na magtatrabaho. Puwera na lang, no? Regardless sa mga amo na mababait at may mabuting puso. Hindi lahat, no? Hindi lahat kasi maswerte sa abroad. So ito lang talagang masasabi ko. Kung hindi nyo kaya, kasi 2 taon yung tiisin yan, magreklamo kayo sa loob ng before mag 3 months. Hindi na lagpasan ng isang taon. Meron namang isang taon na lagpas na, kumonsulta na kayo agad. Dapat may number kayo ng OWWA, embassy, tapos makipag-usap kayo, yung diskarte ba, na hindi malalaman ng amo nyo kung istrikto talaga sila sa pagbibigay ng cellphone. Okay guys, so ngayon guys is nakauwi naman si ante ng maayos doon sa bahay ko, no? Pagkatapos kong makauwi galing sa Kuwait. So after 1 month, hindi pa talaga hindi after 1 month, mga kalagitnaan ng buwan ng pag-uwi ko, kumontak na yung isa kong, yung sales lady ba ng amo ko ba? Kinumusta na ako na, ano Irene, babalik ka pa ba? Ganyan, ganyan. Guys, hindi ko na talaga ni-replyan, no? Kahit yung amo ko nag-message akin, hindi ko na talaga ni-replyan. Wala akong sinabi na salita kasi iwas gulo, iwas ano, kasi nga pwede ka nilang i-ban. Lahat pwedeng gawin ng amo mo. For 6 months lang naman yun. Ay, depende sa kanya. Basta ako, tapos na ako sa kanya. Oh, ano mang gawin niya, kaliwal, hindi na ako babalik sa Kuwait kasi mulang nang naranasan ko yun. Hindi ko na talaga gusto yung Kuwait, no? Depende yan sa tao, pero ayoko na talaga doon. So, eto na nga guys, di ba nakauwi na si ante after half of a month kanyang pagbakasyon doon, kumontak, hindi na ako nag-contact sa kanila. So, ang nangyari, yung binigay sa akin na ginto guys, yung amo ko, is 18K yun. Clover ang pendant noon. So, ang ginawa ko guys, dahil galit na galit si ante, ang ginawa ko guys, bininta ko yun, di ba? Nagkapera pa ako. Although it is a sign or she gave it as an appreciation dahil nga mabuti akong kadama sa kanya, eh hindi pa rin para sa akin, nawalan talaga ako ng respeto ba? No, wala talaga tang respeto sa akin, no? Eh, si ante naman ay napaka-sensitive. Although tinapos ko talaga, tiniis ko, pero hindi ko na talaga ibabalik. So para ma-erase na lahat sa akin, yung mga lahat-lahat nangyari doon, kung ano yung mga binigay niya, binigay ko rin. Binenta ko yung alahas na binigay niya sa akin, which is okay na ako ngayon. So, I'm thankful na nangyari yung lahat-lahat sa akin kasi may purpose na si God na palig-unon ko, kung sa Bisaya pa, na palakasin pa niya yung loob ko, kasi meron palang mas mabigat pa na ibibigay siya sa akin. So, ayun na nga guys, nagbakasyon si ante. Until July ako nakauwi doon, July 15, something like that. So, August, nag-birthday ako. November, oh, August, September, hala, nagbakasyon, gastos tres, gastos dito. Kunti lang ang ipon ni ante no, kasi may pinag-aral akong dalawang kapatid at ako lang naman yung nasa abroad. Tapos, ako lang yung nagsuporta sa mga magulang ko. Pati yung, kung ano yung mga pinagbibili. So, alam mo naman ang sahod noon guys, napakaliit pa, nasa mga 20,000. Pero malaking tulong na yun guys kasi naka-invest ako ng pag-aaral ng kapatid ko, nakabili ako ng TV, nakapag-enjoy kami. Hindi man masyado pero at least, no, mayroong napala. Napagtapos ko yung pag-aaral ng kapatid ko, at the same time, nag-support ako sa kanila na may mabuti silang makakain araw-araw ng mama at papa at pamilya ko. So after nun guys, noong November, no, si ante. Ang feeling ni ante after those bakasyon, kasi naghahanap ng katawan natin ng trabaho ba, alam mo naman wala tayong day off doon sa abroad, no? Naghanap ng trabaho si ante. Sabi ko, hindi ko man to kaya ng walang trabaho, eh. Babalik kaya ako sa pag-abroad kasi gusto ko namang iba namang investment ang gagawin ko.
So, ang ginawa ni auntie guys, dahil nainip na ako sa bahay, dahil wala nang pera si auntie. <laughs> Naubos na ang pera ni auntie guys, nagtrabaho na. Pero meron pa akong natira para pang-apply na naman. So, ang ginawa ni auntie, nag-apply kami sa UAE. So, dito na sa UAE. So, meron akong isang kaibigan na meron siyang tiyahin na agent din sa isang agency na nagpapapasok ng mga kadama. Okay. So, ang panahon na yun guys is Christmas season, no? Paparating na ang Christmas season. So, napakamahal ng ticket. So, ang isang biyahe from Dumaguete to Manila is 10,000. Nilunok ko lang yun guys. Pikit mata. Kasi nga mahal-mahal. Pero what to do, kailangan ko ng trabaho bago mag-December. Kasi nga gusto ko makapadala naman, at least masaya sila sa kanilang Pasko. Tiniis ko na naman ang lahat ng lungkot, lahat ng ganito kung ano yung naranasan ko sa Kuwait. So, by God's grace, no, napahinto talaga si auntie, but by God's grace, nakarating kami ng maayos ng isa kong kaibigan. So, yung isa kong kaibigan, hindi na siya sumama sa amin. Yung isa na lang na may tiyahin. Tapos, siya ay nag-Hong Kong. Kami naman nag-UAE. So, maayos naman yung pagdating namin sa Manila at maayos naman yung pagdating namin sa UAE. Pero, may twist na nangyari. Kaya guys, ang kwento ko ay sisimulan ko doon sa ating part 11 na ba? <laughs> Part 11, kasi part 10 na to eh. So doon ko ikwento kung ano naman yung nangyari sa agency. Doon ko talaga naranasan guys na matindi. Kung nakasubaybay kayo sa sinabi ko doon sa isa kong video, sasabihin ko ulit yun para makita ng mga kung sino man yun na kung bato-bato sa langit na lang matamaan talaga, huwag magalit. So, nakarating kami, no, sa UAE ng maayos. Hindi ko pa alam na yung mga ganitong mangyayari, guys. Kaya guys, hanggang dito na lang muna tayo kasi medyo mahaba-haba na naman ang ating pinag-usapan, no? Parang naubusan ako ng laway dito, so mag-stop muna ako dito. So, abangan nyo yung part na susunod na ikukwento ko pagdating ko dito sa Al Ain. Kasi it's amazing, although nakaranas ako ng hindi maganda, pero God is great, God is good all the time. So mga kabisdak, maraming salamat sa inyong pagsubaybay kung saan man kayo ngayon. Mag-ingat po kayo lagi. Oy, huwag kayong trabaho ng trabaho, maglingaw-lingaw kayo. Okay? So mag-ingat, God bless po sa inyong lahat. ขอบคุณค่ะ Ah, naman dito sa UAE di ay. <laughs> Ah, shukran. <laughs> Salamat. So see you again guys. Bye.